Afternoon po. Inumin ko na po yung pangalawang Theobroma. Pangalawang bottle po ngayong araw na ito. Okay, ngayon po ay 1:31. So, after 1 hour, pwede na akong kumain. Gugutom na kasi ako. Kaya, ito po. Ito yung nakalagay sa instruction eh. Theobroma Superfood. <clears throat> Ang meaning po ng Theo ay God. Ang Broma po ay food. Kaya ito po ay God's food, superfood. Yan po. At nawa po ito ay maging blessing sa akin, sa akin pong kalagayan. Ako po ay na-stroke noong April. Half po ito, mild stroke. At na-hospital din po ako for 10 days dito po sa Iloilo. Okay, so nandito po tayo ngayon sa Atria, sa San Rafael, sa Iloilo po. So, Theobroma Superfood. Thank you po.